Ano?
Oh, Don Marlon.
Oh, sige, i-ano natin may post to.
Relaxing nga si Marlon.
Shout out sa'yo, Don Marlon.
Talaga, talaga, drawing ka. Dito, shout out mo.
Drawing ka.
Shout out mo, pre. <laughs>
Shout out. Kay Don Marlon na drawing. Dapat sa'yo.
Ang dugtong. <laughs>
Ayan, Don Marlon na. May pa-message-message ba siya?
Ayun.
Anong oras daw alis? 2:00. <laughs> Gagi.
Gago putang ina yun. Inisip ko si Marlon putang ina.
2:00 daw eh.
Kilaw.
Maaga pa lang kinakana namin.
Ako nga sinabi niya sa akin. Sabi ko,
Usapan na kami nung umaga pa lang, may usapan kami noon.
hindi ako sasama. Sabi ko eh.
Yung hindi sasama, sumasama no? Puta, yan ang kakaiba pre, no?
Mm.
Ako nga, wala rin ako kabalak-balak na sana eh. Sabi ko, sige na. Sabi ko, sana, ano tawag nun?
Kinilaw. Ikot sa ano mo ya.
Sobrang haba yun pre. Dapat konti lang para pang reels. <laughs>
<laughs> Pang YouTube to. <laughs>
Pang YouTube na tayo yan.
Oh. <laughs>